Itong video na to ay sa plaza ng Catarman, Northern Samar. Ayan, comment kayo dyan kung nakarating ka na ba sa Catarman, Northern Samar. Ito yung kanilang pailaw. Ito, maraming napunta dyan, lalo na sa gabi. Kasi nga, dahil nga sa ilaw, natutuwa na makita ng nila yung mga ilaw dito. At ayan, magkakaibigan, nagpupunta dyan. At yan yung malaking Christmas tree nila. Ito, picture-picture sila rito. Yan ang kanilang ginagawa. Yan, may nakita ako diyang buong pamilya ata. Dyan, talagang masayang masaya sila. Lalakad-lakad. Sa tabi niyan, sa gilid-gilid niyan ay may mga, yan, malalaking star, oh. Yan, may mga bata, tuwang-tuwa. Picture, picture, kain-kain. Yan, ginagawa dyan. Yan, libang-libang. May mga malalayo pang lugar sa Northern Samar na nagpupunta dyan. Pero meron din naman silang pailaw. Siguro yung feeling na gusto nila sa ibang lugar. <clears throat> Yan. Ano, oo, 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 oo. Mga pasok sila dyan. Tapos picture, picture. Yan yata hindi na maalis sa ating mga Pinoy. Picture, picture. Parang ikakasal dyan, ano? Galing, ganda, ganda. Ayun, oh. Buhay na buhay ang mga tao dyan. Baga walang tulugan. Galing, oh. Oh, feeling artista eh. Naglalakad-lakad ako rito. Hop, silip-silip. Grabe, galing. Ilaw sa puno. Nakaupo, walang magawa. Ayan. Ah, galing, galing, galing. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas po.